So ayan na, nakakagawa na tayo ng ating pangalawang Facebook account. Paano gumawa ng pangalawang Facebook account na hindi na natin kailangan ng number at kung ano-ano pa. Makagawa po tayo ng pangalawang Facebook account dito sa ating Facebook na wala nang kailangang number o kung ano-ano pang mga information na hinihingi sa'yo. Wala na pong kailangan. Yan po ang ituturo ko sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam ang video na ito. Sana mayroon din kayong ganito. Paggawa naman ng pangalawang Facebook dito sa ating Facebook account na hindi na kailangan ng mga number, pindutin nyo na itong Facebook nyo. Yan. Pagdating dito, pindutin nyo na itong profile nyo. Yan. Tapos dito sa tapat ng C dashboard, pindutin nyo lang yan. Yung tatlong dot. Ayan. Tapos dito sa baba, tignan nyo. Create another profile. Ibig sabihin, pwede ka pang gumawa dito ng isang Facebook account mo. Pindutin mo lang to. So, ayan. O, di ba? Tapos, pindutin mo get started. So, ayan. Maglagay ka na ng pangalan. Yan, yan. Lagay natin. Yan. Tapos, continue. Ayan na. Tapos, i-continue mo lang yan. Yan, continue natin. Yan. Create profile. Ganun na ho, dire-diretso. Dire-diretso na lang. Basta dire-diretso na lang. Makagawa na kayo ng dalawang Facebook account nyo doon mismo sa Facebook account nyo na hindi na kailangan natin ng mga number. So, yan dito. Pwede ka maglagay ng profile nyo. Diba? Check natin to.
Yan, hintayin lang natin. Medyo mabagal-bagal yung internet.
So, ayan na. Nakakagawa na tayo ng ating pangalawang Facebook account. Next mo lang yan.
Tapos dito, maglagay ka ng o mag-add ka ng mga friends mo kung gusto mo silang i-add. Tapos mo gano'n, next ka lang, tapos continue. Yan. Tapos, next ka. Pindutin mo next. Tapos dito, pwede ka na maglagay ng cover photo, yung picture mo. Pagkatapos niyan, next mo lang, magiging okay na po yan. Magiging second profile mo yan o pangalawang profile o pangalawang Facebook account. Pag next mo yan, pag okay mo yan, automatic na yan makalagin sa inyong mga cellphone. So ganun lang po. Sana kalimutan mag-like, mag-share. Maraming salamat po at ingat po kayo.